Ang gabi ay madilim at mapanglaw habang ang malakas na hangin ay umuugong sa mga puno ng balete. Sa gitna ng kagubatan ng Quezon, isang batang lalaki na nagngangalang Arnel ay naliligaw, natatakot at nangangatog sa lamig. Ang taong nineteen ninety-eight ay hindi niya malilimutan kailanman. Ang mga patak ng ulan ay tumutulo sa kanyang basa at maruming mukha habang siya'y naghahanap ng kanlungan mula sa matinding bagyo. Ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot habang sinusuri niya ang madilim na kapaligiran. Biglang kumidlat at sa sandaling iyon, nakita niya ang isang napakalaking puno ng balete na tila nag-aalok ng kanlungan. Dahan-dahan siyang lumapit sa puno, ang kanyang mga paa ay lumubog sa maputik na lupa. Nang makarating siya sa ilalim ng malawak na mga sanga, huminga siya ng malalim at yumakap sa matigas na katawan ng puno. Ngunit ang kanyang sandaling kaginhawahan ay agad napalitan ng matinding takot. Isang malakas na ingay ang pumukaw sa kanyang pandinig na tila galing sa itaas ng puno. Unti-unting tumingala si Arnel, ang kanyang puso'y mabilis na tumitibok. Ang kanyang mga mata ay napamaang sa nakita. Mula sa itaas ng puno, isang napakalaking anino ang bumababa. Ito'y isang dambuhalang lalaki, kasing laki ng isang bahay, na may mga matang pula at nagniningas. Sa kanyang bibig ay may nakasingit na tabako na nagbubuga ng makapal na usok sa hangin. Ang dambuhalang nilalang ay nakatingin kay Arnel, isang nakakatakot na ngiti ang nakabakas sa kanyang mukha. Unti-unting lumapit ang nilalang kay Arnel, bawat hakbang ay nagpapanginig sa lupa. Nang malapit na ito sa bata, yumuko ito at bumulong ng mga salitang magpapabago sa buhay ni Arnel magpakailanman. Sa akin ka na. Ang bulong ng nilalang, ang boses nito'y malalim at parang galing sa kailaliman ng lupa. Ang mga salitang iyon ay tumatak sa isipan ni Arnel, at sa sandaling iyon, nawalan siya ng malay. Ang huling bagay na nakita niya ay ang nakakatakot na ngiti ng dambuhalang nilalang bago siya nilamon ng kadiliman. Tatlong araw ang lumipas bago natagpuan si Arnel. Ang mga naghahanap sa kanya ay nagulat nang makita nila ang bata sa gitna ng kagubatan, basang-basa at nanginginig. Ngunit ang pinakanakakaalarma ay ang katahimikan ni Arnel. Mula sa araw na iyon, hindi na muling nagsalita si Arnel. Ang kanyang mga mata ay tila walang buhay at ang dating masayahing bata ay naging isang tahimik at malungkot na nilalang. Ang kanyang mga magulang ay sinubukang alamin kung ano ang nangyari sa kanya sa loob ng tatlong araw na iyon, ngunit walang lumabas sa kanyang bibig. Ang mga taon ay lumipas at naging isang binata na si Arnel.
Ngunit ang kanyang katahimikan ay hindi nawala. Maraming doktor at eksperto ang sinubukang tumulong sa kanya, ngunit walang nakaunawa sa kanyang kalagayan. Isang gabi, habang ang buwan ay puno at ang hangin ay malamig, biglang nagsalita si Arnel. Ang kanyang mga magulang ay nagulat nang marinig nila ang kanyang boses matapos ang maraming taon. Ngunit ang kanilang gulat ay napalitan ng takot nang marinig nila ang kanyang mga salita. Sa akin siya na, ang bulong ni Arnel, ang kanyang mga matay nagniningas ng pula. Sa sandaling iyon, napagtanto ng kanyang mga magulang na ang Arnel na kilala nila ay wala na. Ang nilalang na nasa harapan nila ay hindi na ang kanilang anak, kundi ang dambuhalang nilalang mula sa puno ng balete. Ang kwento ni Arnel ay naging isang babala sa mga tao ng Quezon. Ang mga puno ng balete ay hindi na tinititigan ng matagal. At ang mga bata ay hindi na pinapayagang maglaro sa kagubatan kapag may bagyo. Sapagkat sa gitna ng kadiliman at unos, may mga nilalang na naghihintay handang kunin ang mga naliligaw na kaluluwa. At sa tuwing may bagyo sa Quezon, may mga nakakarinig ng malalim na tawa mula sa kagubatan, isang paalala na ang kapre sa puno ng balete ay patuloy na naghihintay ng kanyang susunod na biktima.